Magkano nga ba ang kinikita ng isang window cleaner? Alamin ang diskarte sa Raket.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging window cleaner. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket! Hindi ba uso sa iyo ang fear of heights? Pwes, swak sa iyo ang trabaho na ito. Maraming tao ang takot o mabilis malula sa mga matataas na lugar. Kaya naman yung mga malalakas lang ang loob ang kayang gampanan ang mga ganitong klase ng trabaho dahil buhay din ang nakataya sa trabahong ito. Ngunit ang pagiging window cleaner ng mga commercial o residential building ay hindi biro, kaya naman ang seguridad na ibinibigay ng mga kumpanya sa kanila ay hindi rin biro. Gamit ang mga tamang, gamit ang mga tamang equipment at harness at matinding pag-iingat ay walang magiging problema sa paglilinis ng mga bintana ng building. Ang pagiging window cleaner ay kumikita ng six hundred to seven hundred pesos a day at fifteen thousand hanggang eighteen thousand naman monthly, bukod pa mga benefits at insurance depende sa kumpanya. Kaya naman subukan na ang pagiging window cleaner. Basta ikaw ay may lakas ng loob at kakayanan gampanan ang trabahong ito.